Kanina, kokonti lang, no, ang tubig dito at mababa lang, no? Parang sapa nga lang na maliit, ano? Pero ngayon, ang taas na ng tubig at ang dami ng madami na tayong nakikita, no? Madami ng mga isda rin dito mga ka-Onyx. Ayan, no? Ayan, no? Binubuksan ulit mga ka-Onyx, no? Yun. Yan naman itsura niya, no? Ng babaeng uh, para ka na sa langit, no? Pagka nakain mo siya. Grabe niramnam, hindi mo maipaliwanag yung sarap niya at yung lasa niya. Tatay Siton, maraming salamat, ha. Pinatikim mo kami ng uh, tapi shell, no? Grabe, mga pang V I P lang pala yan.
Bihira, mapupuntahan ang lugar na ganito.
Mm, grabe.
Kasi, mahal din sir yun dito pagkaya na in-order.
No, sabi dito ni Kuya Siton, no, mahal pala ito pagka dito in-order, no?
Yan. First class na eh. Yung sa yung mga mayor, yung mga bisita, yung mga
Sarap niya. So may sinasabi si Tatay Siton, nasabi mo Tatay Siton?
Yung lalaki. Nala, nalaki siya ng ganito kalaki. Pero pag babae, ganun lang.
Yon, narinig niyo mga ka-Onyx, no? Ito daw na lalaki kasi lumalaki siya ng ganyang kalapad. Pero pag babae daw, ganun lang kaliit.
Ganun lang.
Yan.
Pero ang taba din. Hmm, ganun lang. Pero trabaho yan eh.
Mukha na rin siya mga ka-Onyx. So ayan, no? Inihaw ulit yung isa pa, yung babae na nakuha, no? Grabe, sarap nito. Sarap ng ganitong buhay dito. Simpleng buhay pero mga sariwa, mga healthy at safe yung mga pagkain, no? Ang sarap mabuhay sa probinsya.
Pasok ng kape ngayon. Ayun okay.
Ayan po, oh, kumukulo na naman siya, no? Kitang-kita natin yung loob, oh.
First class pala na shells ito, no? Mamahalin. At mga V I P mga tao pala umuorder nito sa kanila.
Bira mo ako niyan eh.
Konti lang kalamansi lagay.
Ayan mga ka-Onyx, sabi pala ni Tatay Siton, mas malasa, no, pag babae kaysa dun sa lalaki na malaki.
Kahit naman sa alimango, mataba yung babae.
So yun, parang kahit alimango daw, ano, mas malasa at mas mataba ang babae, no.
May tiga yun.
So sa shell, ganun din daw, no, sa kapis shell. Wow! Sarap niyan.
Meron dun ano.
Ayan, no, binubuksan ulit mga ka-Onyx, no. Yun. Yan naman itsura niya, no, ng babaeng, ah, babaeng kapis shell, no. Wow. So, kalamansi ulit. Yan, kalamansi ulit. Then, pwede na. Pwede nang tirahin ulit yan, no? Hindi na kailangang hatiin kasi maliit na siya mga ka-Onyx, no?
Oo, oh,
Isang sagpang na lang yan, no?
Pero konti nila nila ng isa.
Oo, konti nga lang. Isang sagpang na lang yan.
Kasi yung sa gusto mo.
Pwede na.
Wag, ayos na. Ayos na.
O, tikman ulit natin mga ka-Onyx, ha. Grabe. Nga natin, no? Alisin natin sa ano, yun. Nagpakuha agad. Gusto talaga magpakain at magpasagpang. First class.
Ano lang gusto mo?
Kalimutan ko ng pangalan ko, mga ka-Onyx.
Paminta na din eh.
Makalimutan ko na rin kayo.
Ubus na pala.
Para ka na sa langit, no? Pagka nakain mo siya.
Naubos na pala.
Grabe niramnam, hindi mo maipaliwanag yung sarap niya at yung lasa niya. Tatay Siton, maraming salamat, ha. Pinatikim mo kami ng uh, tapi shell, no? Grabe, mga pang V I P lang pala yun.
Bihira, mapupunta ang lugar na ganito.
Yun, bihira, no? Kaya, yan.
Wala, dito lang.
Biro nyo mga ka-Onyx, no? Lahat yata ng mga seafoods, mga shells, dito nyo lang makikita, no, sa Baruyan River, sabi ni Tatay Siton, no? Kanina nakita natin, ano, kung paano siya nanguha ng mga shells, iba't ibang klase, ano? Pati mga alimango, marami, mga hipon, marami dito, ano? Uh, Tatay Siton, salamat ng marami, ano? Pina-experience mo sa amin, no? Yung uh, mga pagkain dito sa Baruyan River, iba't ibang klaseng seafoods, no? Kaya po si Tatay Siton, ano? Yan.
Ha? Iton. Tatay Iton, no? Uncle naman siya ng ating chef, no? Si Ate Chef. Saka yung kanyang kabiyak, si Kuya Mac. Ayun. Okay mga ka-Onyx, sana nag-enjoy kayo, no? At marami kayong matutunan at natuklasan dito sa pagbisita namin dito sa Baruyan River. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you.
Ito yung Calapan, sakop ito ng Calapan.
Ayan mga ka-Onyx, no? Nauna na yung ating mga kasama at babalikan lang tayo dito. Dahil ang ating mahal na reyna, masarap ang himbing ng tulog, ano? Ayan mga ka-Onyx, no? Narito tayo ngayon sa Sapra ng ating chef, no? Si Chef uh, She, dito sa Baruyan River, sa Barangay Baruyan, Calapan City. So nauna na yung ating mga kasama, bumalik doon sa highway at tayo syempre, no, sinamahan muna natin ang ating mahal na reyna dahil narito siya, nagre-rest, tulog siya, no. Nagpunta kami rito para mag-enjoy, mag-relax. Kaya ang mahal na reyna, syempre, nag-rest siya doon sa Sapra, sa may kwarto, ano. Ngayon yung mga ka-Onyx, no, nakaka-relax dito sa lugar na to, no. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng lugar na to mga ka-Onyx, no. At talagang sariwa ang hangin, maraming seafoods, maraming mga ibon na makikita dito, no. So, lahat ito mga ka-Onyx, no, nakikita natin ay nasasakupan din ng Barangay Baruyan, no. Kita nyo yung ating uh, uh, sapra na tinatawag o yung kubo, no, na nakaangat sa tubig, no. So, andyan ang ating mahal na reyna. Maya-maya, babalik yung ating kasama, no, para sunduin tayo at tayo ay pabalik na ng Canubing Uno dito sa Calapan City, Oriental Mindoro. So, yan mga ka-Onyx, sana nag-enjoy kayo sa aming video na to, sa aming vlog na to, kasama ang aking mahal na reyna. And syempre, sana uh, good vibes lang, lagi tayo lagi, no. Yung nasa likuran ko mga ka-Onyx, no, so lambat yan, no, na ibinababa, no, tuwing uh, gabi. At yan ay inaahon, no, pagdating ng madaling araw. At yan ay maraming mga isda, no, mga seafoods na makukuha dito sa lambat na tuwing ina-harvest nila sa madaling araw. Kita nyo, no? So, wow, talaga namang marerelax ka at mag-enjoy kapag ka nandito ka sa lugar na to. Lalo na siguro mga ka-Onyx, no, kung malapad itong lugar na to. Dati ro kasi puro kawayan pa to dito, no, kaya maraming malalakaran, no, maraming uh, matatambayan sa lugar na to. Pero ngayon, halos bahay na lang, tapos itong nilalakaran natin dito, pakipot na lang ang pwede nating pagtambayan at pagpuntahan uh, at paggalaan dito.
Okay mga ka-Onyx, no? Tayo ay kasalukuyang nagbabangka ngayon, no? Kung maaalala nyo kanina, dito tayo nangunguha, no, ng mga shells. May mga kasama tayong mga taga Baruyan, ano, na nangunguha ng shells, no? Kasi kanina low tide pa, no? Pero ngayon high tide na, kaya kita nyo may tubig na. At kanina naglakad tayo, ano, mula doon. Mula doon naglakad tayo hanggang dito, ano, kung maaalala ninyo, no? Pero ngayon tayo ay namamangka na kasi high tide na siya, no? Kita nyo, no? Kanina kokonti lang, no, ang tubig dito at mababa lang, no? Parang sapa nga lang na maliit, ano? Pero ngayon, ang taas na ng tubig at ang dami ng madami na tayong nakikita, no? Madami ng mga isda rin dito mga ka-Onyx. Ayan, no? Grabe yung mga talaba talaga sa mga sasaan, ano? Sa mga sanga ng sasaan. Hitik na hitik ang mga talaba. Grabe mga ka-Onyx, ang sarap tumawid rito, no? Kanina naglalakad tayo, hindi natin siya masyadong ma-enjoy, pero ngayon talaga namang nakakatuwa yun, ang bunga ng sasa, oh. Wow! Pala ang bunga ng sasa, no? Pero ngayon, na-enjoy na natin siya, no? Kasi pwede na tayong uh, mamangka at yan mga ka-Onyx, no? Kasama natin si Tatay ito, no? Ang ating uh, bangkero at ang ating tour guide dito, no? Muli, Tatay ito, maraming salamat, ah. Yan. Wow, tignan niyo yan mga ka-Onyx, oh. Dito na tayo, no? Woo! Sana makabalik tayo muli mga ka-Onyx, no? Sana maisama natin si Kainags dito. I'm sure matutuwa siya rito. Ibang-iba yung nature nito. Native na native. Talagang adventure at napaka-nature, no? Wow, ngayon mo pala mae-enjoy mga ka-Onyx, no? Pagka may tubig itong dinana, dinaanan natin kanina, talagang mae-enjoy mo siya. Ayan, no? Wow. Grabe.
Kuya, gano'ng kalalim tubig nito?
Baba.
So, mababaw lang daw po, no, yung tubig na na ito, no?
Pag eh, malaki ang tubig, upos ako dito. Lampos tao.
Lampas tao pagka malalim.
Hmm, dito, mababa pa yan.
Pero ito po, mga hanggang...
Paggabi, malaki.
Oo nga, sumasayad na yung ano.
Ah, okay. Ito mga ka-Onyx, no, malapit na tayo doon sa Pangpang and then pabalik na tayo ng Canubing Uno. So, I'm sure nag-relax ang ating mahal na reyna, no? So, oo, natulog lang buong maghapon.
Sarap ng tulog.
So, nagyaya siya na
Ah!
nagyaya siya na mag uh, mamasyal rito, pero natulog lang rin pala, no, buong maghapon.
Wala!
<laughs> Pero mga alauna naman na siya natulog mga ka-Onyx, no, hanggang two thirty. Siguro mga isa't kalahating oras siya natulog.
Okay? Hanggang sa muli mga ka-Onyx, no? Sana nag-enjoy kayo at maraming natutunan dito sa aming video, sa aming vlog na to. Maraming salamat kay Kuya Iton, maraming salamat. At sa inyong mga viewers natin, no? Thank you so much. Sa ulitin, next time po ulit.
Yan mga ka-Onyx, nakarating na kami dito, no, sa bahay natin sa Barangay Canubing, Calapan City. At yun, nakita nyo ba, no? May mga padala sa atin, no? Doon na. <laughs> Ah! Kita nyo to mga ka-Onyx, no? Hitik na hitik, no? Sa talaba. Yung kahoy, yung kinuha natin kanina, no? Pinadala ni Tatay Intong sa atin, no? Yan, mga talaba. Tsaka, meron pang yan, talaba rin, ano, mga ka-Onyx, no? Yan, dami, ano? Saka ito, mga shells, no? Pinadala niya yan, ano? Okay. Ito yung mga ka-Onyx, maraming pinabaon sa atin, no? Na mga shells, seafoods galing doon sa Baruyan River. So, muli, sana ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video ito. Maraming salamat, mga ka-Onyx.
Ayan mga ka-Onyx, no? Tapos na tayo, nanggaling na tayo doon sa Baruyan River kanina. Nandito na tayo sa bahay ngayon at dinner time na natin. Siyempre, no? Nagugutom na yung ating baby, no? Sinusuwag na si Mami, ang mahal na reyna, kaya kailangan ng kumain, no? So tignan niyo mga ka-Onyx, no? Yung aming ulam ngayon, no? Kung ano yung mga hinarvest natin kanina, no? Doon sa ilog, no? Yun din yung ating ulam ngayon, yung talaba, no? Yung kapis shell, yan, wow, talaga naman. At itong ating, uh, anong tawag dito? Crab. Yan. Ito yung tinatawag mga ka-Onyx na tahong, no? Tahong ito, no? Pero ang tahong doon ay black tahong, hindi siya kulay green na tahong. At yung mga isda at hipon na nabili natin. Ganon din yung ating nabili doon na uh, isda, no, mga ka-Onyx. So titikman ng ating mahal na reyna, no? Yung kapis shell na sinasabing pang first class talaga, no? Bihirang-bihira na yung mga ka-Onyx, no? Napakalinamnam ito, no?
Ihaw to, te, no? Inihaw. Ayoko kumain ng raw eh.
Yan. Inihaw yan, no, ng ating chef.
Kain ka na din, te. Ang sarap.
Sabi sa inyo mga ka-Onyx, no? Talagang masarap siya. Napakalinamnam, no? Nung shell na yan, yung kapis shell na yan. Actually, dalawa pa yung pinadala sa atin, ano, ni Kuya Tatay Iton, no? Wow! Paano mga ka-Onyx?
Ano naman sa Herson
Yan. Paano mga ka-Onyx? Magdi-dinner muna kami, no? Para naman mapawi yung aming pagod ngayong hapon. Yan mga ka-Onyx, no? Bago kami tuluyang magpaalam sa inyo, gusto lang natin i-shout out, no? At magpasalamat ng marami at sobra, no? Kay Kuya Tatay Herson Dries, ano? Yung nakasama natin sa Baruyan, yung nag-tour guide sa atin doon, no? Shout out sa iyo, no? Kuya Herson Dries. So maraming salamat sa iyo. And of course, syempre, no, ang isa sa mga nagpapa-shout out sa atin, no, si Apolinario Ilescas. Shout out din sa iyo. Maraming salamat po sa inyong comments at pag-susuporta sa atin, sa ating mga vlogs. Yun lamang po, magkita ulit tayo sa mga susunod na vlogs. Maraming salamat at good luck po sa inyo lahat.
Yes.